Mismong si Pangulong Noynoy Aquino nagpakilala sa mga pambato ng administrasyon at ang kanilang koalisyon sa pagkasenador sa 2013 election. Naghain na po ng COC ang ilan sa kanila. Narito ang report.
Alas 8 ng umaga nagbukas kahapon ang filing ng Certificate of Candidacy para sa 2013 election sa tanggapan ng COMELEC sa Intramuros, Maynila. Pinakaunang naghain ng COC si re-electionist Senator Koko Pimentel. Walang kasamang sangkaterbang taga-suporta, tanging ang kanyang nanay at kapatid na babae. Hindi rin niya kasama ang asawang si Jewel May Lobaton. Hayag naman sa lahat at nakasaad din sa kanyang COC na hiwalay na sila mag-asawa. Tumatakbo si Pimentel sa ilalim ng PDP Laban. Pero kumalas sa United Nationalist Alliance dahil sa pagkakasali ni Juan Miguel Zubiri at ngayon guest candidate ng Liberal Party. Hindi raw political strategy ang maagang pagpa-file ni Pimentel ng COC, nagkataon lang daw na marami siyang appointments. Alas 3:50 naman ng hapon, naghain ng COC si Senadora Loren Legarda. Pinapungsoy raw niya ang oras ng filing ng kanyang COC. Kandidato si Legarda ng Administration Coalition pero guest candidate din ang una. Hindi pa naghain ng COC ang lahat ng kandidato ng administrasyon. Pero pinakilala na sila ni Pangulong Noynoy Aquino sa isang pagtitipon sa Club Filipino. Sa 12 kandidato, tatlo ang miyembro ng Partido Liberal, sina dating Senador Jun Magsaysay, Jamby Madrigal at presidential cousin Bam Aquino. Ang iba naman ay mula sa mga kaalyado nitong partido. Nakipag-alyansa ang Liberal Party sa Nacionalista Party, Nationalist People's Coalition o NPC, Laban ng Demokratikong Pilipino LDP, National Union Party at Akbayan Party List. Kaya pasok din sa administration slate si Senate Minority Floor Leader Alan Peter Cayetano, dating Las Piñas Congresswoman Cynthia Villar at dating Senador Jamby Madrigal. Gayon din ang re-electionist na si Sonny Trillanes, pati na si dating Akbayan Representative Risa Hontiveros at Congressman Sonny Angara. Para sa Unang Balita, Jay Sabale reporting.